Kain.
Part 2, part 2, birthday, part 2.
Ayan, happy birthday po mga kalamon.
Part?
Part 2, part 2.
Part 2.
Part 2. Oh, si Kalamon, baka...
Mm.
Masarap pa ilo kay ko. Eh. Hindi na.
Ito ay
Wala.
ang ano ko?
Minanok.
Binanok. Binanok. Oh, sarap. Naglalangis-langis. Oh.
Parang Jay, tara, parang Jay.
Inom, Jay. Aman. Kalamon ito.
Dudurugin ko muna.
Dugo pala nalalabas sa atin.
Timpal-timpal lang.
Ano pare, pangunguya mo na.
Yan, shoutout sa isang miyembro ng Kalamon, kay Kim. Yan, ikakain ka na lang namin.
Wala ako
Ilan taon ba sige?
58 na ta. 58.
Ngayon, dalawang taon na sa tayo.
Magpapacheck up ng rayuma.
58.
58 na yan. Kasi 56.
59 pare.
Sabi ng parang gagawin eh.
56 na nga.
Apat na pikit na lang. Retire na.
Sasabayan si Naliso, ano?
Aba, timpal-timpal ah.
Diba?
Oh.
Tapos parang Jay, tawag, tawag.
Jay, kain ka, Jay.
Ano, Jay? Shout out sa iyo. Ganitong mga kainan.
Medyo masakit yung ngipin ni Kalamon ngayon.
Ito ng ipin, pare.
Bintig, no?
Bukas gulay naman tayo.
Sarap ng dinakdakan.
Bo.
Dinakdakan yan.
Yung pineapple juice.
Yung ay mama, ang ganda. Ah.
Mamut sarap.
Adobo sa gata. At saka, dinakdakan. Ah, sarap. Sarap, sarap. Nam-nam. Ano pare?
Oo, ayan na naman.
Kumain na. Ayaw mo na!
No?
Baka iki.
<laughs> Ayaw mo na. <laughs>
Ito tayo pineapple juice.
Pineapple. Pineapple.
Kala ko ayaw mo na, pipispisin ko na sa'yo eh.
Pineapple.
Ligpitin mo na kamarde.
Hindi na sa aso. <laughs> Nakakuha lang na pineapple.
Sabaw nga natin. Parang ng sabaw ay.
Pineapple, oh.
Chicken oil oh. Chicken oil.
Chicken oil, oh. Parang ganito ka.
Wala pa ako ba? Dami na, oh.
No. Wala mo na.
Parang siya sa ara.
Natulog.
Ano ba ba? Sige na eh. Tulog na nga bawal. Bukas talaga.
Yung nguya mo na at bukas naman ay madaling nguyain. Kahit wala ng lunok.
Dila ha, parang dila oras. Alas 11.
Ah.
Wala mo. Kain pa dito.
Yan muna.
Pakbet naman, pakbet. Ulo pala ito. <laughs> Hindi sige ang ulo.
Iwinaksi eh, no?
Malambot na. Malambot pati buto niya pare. Ulo.
Ito ha. Yeah. Oh, gusto mo na yan, pare ha.
Maganda lang. Bago lang natututo kumain ng kanin na eh. Gatas lagi ano.
Gatas lagi.
Ayan, batang yaman na yan ba?
S26.
Masarap.
Ano? Fruits.
Sarap ng ginataan ba?
Kung si Marty ay absent ngayon at tayo nakain ng ganito, yan ay nasa kanila habang nanonood ay natulo ang luha.
Mangiyak-ngiyak na.
Sige, sige kaya ngayon.
Ah, tululuhan. Agul oo ba?
Hagulhol yun. Yok. Tama na.
Masarap pa.
Kumalaw ka na.
Mamaya. Nakaharapan pa.
Para magkinita ba?
Ano pa? Eh, pare, kumain mo.
Hindi pa nito eh.
Kinuha ko na.
Nakain sa'yo pamamahaw agad ng kwan eh. Hindi yan. Nag-hamburger tayo dyan. Sa McDo ay.
Wala. Wala pa si Kim Kim.
Nakailan ka bang hamburger sa McDo? Kanina.
Dalawa.
Ang almusal natin.
Ako sa lang. Ako sa lang eh.
Oo, ako isa lang eh.
Si Bunny parang
Kala mo na.
Nag-McDo tayo sa Jollibee ano.
No. McDo, baka naman.
Hindi natin nabutan yung nagbo-boxing si McDo tsaka si McDonald's eh. Ah, si Jollibee.
Jollibee. Inindos na natin dalawang. Oo.
Jollibee, McDo, baka naman.
No. Sige, tayo.
Kaya nga.
Hindi oh.
Aba!
Huwag mo tinubi.
Ang dami.
Eh.
Bounty ang iyo. Alam naman namin ng padali mo.
Yung aking dito kinuha ko.
Slow mo.
Slow mo na tayo.
Hindi mo tayo tayo. Sarap.
Yo. Parang masarap ito.
Parang masarap yan. Ito ba?
Medyo magalit na lang.
May gamot sa kayo mo, pare.
Oo.
Ha? Pa.
Ito. Bigyan mo kay John Martin.
Kaya kayo mo rin yan, pare.
Hindi, gamot sa kayo mo.
Gani pa kanin oh. Parang dan.
Marde.
Ito.
Oo. Hindi, masakit ang ngipin ko eh.
Bakit na?
Hindi ako makain.
Masakit yata. Masakit niya pare.
Bakit ka pare ba? Sabi mo, slow mo yun.
Butso ba?
Wala mo, hati kayo, hati kayo.
Okay, hati tayo, hati tayo. Oh.
Hindi magandang huli ah.
Oh, hindi ka magandang ka ano ah. Hati, oh.
Iniwan sa ere yan.
Hindi na makahinga eh ba?
Ba, huminga ka. Delikado pag yun ang pag yung hininga mong nawala.
Nawala.
<laughs> Pag iniwan ka nun.
Kahit anong gawin mo, habulin mo yung paghinga.
Timbang ako.
Nasa tangipin para ano? Bigat tayo.
Nagtimbang ka pare. Ang timbang mo, 45.
45.
45. Baka 1/4 lang yun.
Ano yung bata?
89. Pare.
81, 81.
Wait lang. Kasi timbang lang. Konti ka, ano,
Ang miyembro ng KALAMON ay ang pasok sa KALAMON ay huwag bababa ang timbang ng 65 pa baba.
pababa.
65 pataas na.
Hindi, bagsak pala ako at ako 62 lang.
Iki 120 ano.
Yung dad, baka iki.
<laughs>
Doble ano.
Oo.
Doble na 65.
62 kalahati. Kalahati.
Kumbaga man sa KALAMON ay yan ay professor.
Pounder.
Yan ang professor.
167 kVA.
Calvin ay Grandmaster.
Kumbaga may ang nagtuturo sa bago papasok ng KALAMON.
Para bibigat.
Si Kim ay din. <laughs> Kasi pag hindi nasakit ang kay may ari na school. <laughs>
Ano? Ah, dito sa'yo.
Pigamot.
Pati na ito, hindi ko na ano ba?
Isang subo na ba ay?
Bukas ba? Ubusin mo na yun!
Isa po eh. Isang subo na.
Aba, parang ang diferensya ko talaga.
Ito ibabalik ko. Tiyan, hindi man nagalaw. Sayang.
Nakakainom pa kaya?
Ewan sa iyo.
Mga kayo, pat may iba laga nun.
Talagang naubos din ano?
Oh.
Oo, mas na mas hindi binigay yung bardo yun eh.
Tablis na. Mali ay mali na sandok.
Ay, bawal.
Napaglagay. <laughs> Dapat.
Bali lang sando, eh, gusto mo naman yun.
Aba, siyempre.
Alin?
Ito pare oh. May sarsa.
Sarap pa ba?
Mamaya na.
Hindi makakain kayo.
Huh?
Diba,
Kabila. May laman.
Ay, may laman yun. Masakit ang ngipin ni KALAMON. Sakit na.
Sakit.
Stop mo na.
Let's go.
Yan, yung isa po, sa KALAMON, naghihimagas ng <laughs> paa ng manok.
Nagtutoothbrush, nagtutoothbrush. <laughs>
Ng Nike ano.
Tinutoothbrush yun. Gamit ng toothbrush ay paa. Paa ng manok.
Alam mo. Alam mo.
Kala ko tapos na yan. <laughs>
Sabi ay wala na daw mapaglagyan.
Hindi ka lagay ito.
Ay tuloy nga asuboy nadigal na.
<laughs>
<laughs>
Ah, busog na po yan, busog na. Nag-ano lang, nagtututpick. Yan. <laughs> Nagtututpick. Gamit ay paa. <laughs> Nagtatanggal ng tinga na.
Ba't kaya?
Boots, gawa mo nga akong tissue dyan. Mapunasan ito at malagay yung ulo.
Sa kaldero na ilalagay.
Yan, sa pagitan.
Wala electric pump.
Doon sa electric pan.
High good.